Magandang araw po sa lahat. Welcome po dito sa Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unahang chess podcast po sa Pilipinas. At kayo po ay po pwedeng makinig sa aking Spotify at pwede rin po kayo manood sa YouTube channel ko at sa Facebook. At sa ating pagpapatuloy mga koys, pag-usapan natin itong Norway Chess two thousand twenty-five na kung saan po alam na dis kung sino po ang nag-champion. Muntikan pa siyang hindi mag-champion dahil sa mga laban na hindi inaasahan ay po pwede pong hindi mag-champion yung nag-champion ngayon. Teka, sino ho ba ang nag-champion? At sino ho ba ang mga players? Yan po ang ating aalamin dito sa Norway Chess two thousand twenty-five. Ang Norway Chess po ay maganda siyang pag-usapan mga koys dahil marami ritong mga kakaiba na nangyari. Mabihira natin makita sa ibang mga super tournament. At itong Norway Chess ay talaga namang nagkaroon sila ng mga innovation para lang ho makahikayat ng mga manonood. O sabihin ho natin na iba pa rin po pag may mga innovation, no? Excited, at syempre makikita natin kung ano ang magiging resulta at ano ang magiging impact pagdating sa mga innovation sa chess tournament. Okay, itong Norway Chess two thousand twenty-five, para po sa akin this year, ito po ay pinakamalakas, the strongest super tournament sa kasalukuyan dahil po ang naglaro po dito, ano po, ang naglaro dito ay World Top five. Ibig sabihin, ang World Top one, Top two, Top three, Top four, Top five, naglaro po sila. Ano? At yung pang-anim, hindi po siya, uh, World Top five, pero Top ten pa din po siya. Ah, yan po ang mga inputs dyan. Pero bago tayo ho, ah, talakayin natin mga koys ang mga detalye nitong Norway Chess, eh dapat makita po natin ang, ah, ang mga kabuuan, mga basic info regarding dito sa super tournament na ito, itong Norway Chess twenty twenty-five. Itong tournament mga koys ay kasabay ho rito babae at lalaki, no? Sa lalaki, ah, nabanggit ko na po, anim na players, at ganon din naman po sa babae, anim na players din po ang naglaro. At syempre, itong babae po na pa-tournament, ang kagandahan dito mga koys, ang innovation na ginawa ng Norway Chess ay yung prices. Yung kung gaano kalaki ang prize sa lalaki, ganon din po ang ginawa sa babae, no? Pinantay nila halos, oh, pinantay nila ang, uh, premyo ng babae sa lalaki. Iyan ho ang mga major changes. Kasi po sa kadalasang mga super tournament po sa chess, talagang minamaliit ang mga babae pagdating sa papremyo, no? Maliit ang kanilang papremyo, Samantalang ang mga lalaki, ang lalaki ng mga papremyo para sa kanila sa mga super tournament. Pero ang innovation na ginawa ng Norway Chess, ang mga koys, ha, dun po sa mga bagong, uh, bagong subscriber o taga-subaybay sa channel ko, itong Norway po, taga dyan po si, si uh, Super Grandmaster Magnus Carlsen, no? Uh, siya po ay isang Norwegian, dati po siyang world champion syempre, at binakante niya po yan. Oh, kaya ngayon, ang bagong world champion, pinakabata sa buong mundo sa istorya, no? Walang iba kundi si Gukesh, isang Indian, eighteen years old siya nung nag-champion. At siya po ay kasalukuyan nakaupo na world champion, si Gukesh. Balik tayo doon sa innovation sa mga babae. Iyon po ang uh, major changes na ginawa ng Norway. Ito pong yung premyo, nilevel nila sa premyo sa lalaki. At ganoon din po, anim na players din po ang naglaban-laban sa babae. Unahin po natin yung babae, uh, pag-usapan yung tournament na ito kasi bago tayo pumunta sa mga kalalakihan. <laughs> Kasi itong mga babae ito, mga anim na super grandmaster din sila actually. Kasama po dyan ang world champion na si Ju, si Ju Wenjun. <laughs> Chinese. No? Ayaw ko nang banggitin mga pangalan nila, ang hirap banggitin eh. Eh, isasummarize ko na lang po. Dalawang Chinese, kasama po, kasama po dyan yung kasalukuyang world champion na babae, si Ju Wenjun. Si uh, late uh, Tingji, <laughs> ang hirap nga eh. Uh, challenger po yan ni Ju Wenjun sa World Championship. So, dalawang Chinese at dalawang Indian. Ano po? Dalawang Chinese, dalawang Indian. Tapos isa pong, uh, isa pong Ukrainian at isang taga-Spain. So, to cut the story short mga koys, ang nag-champion po dito, sino kaya mga koys? Meron ho ba kayo idea na world champion kaya ang nag-champion dito? Kasi naglaro po ang world champion sa mga babae eh. Si Ju Wenjun naglaro siya, world champion po ngayon yan eh. Ka, ka, kaparehas niya sa lalaki, si Gukesh, na isang Indiano na world champion. Walang ibang ho ang nag-champion sa babae, kundi si Anna Muzychuk, isang Ukrainian, kababayan po yan ni Vasily Ivanchuk. Siya ho ang nag-champion mga koys. Si Anna Muzychuk, isang Ukrainian, no? Hindi lumusot ang world champion na si Ju Wenjun ng China. So, dalawang Chinese, dalawang Indian, isang Ukrainian, isang taga-Spain. Ang nag-champion, taga-Ukrainian. O, kakaiba, no? Dapat uh, malaki ang probabilities na mag-champion ang China o kaya ang uh, India kasi tigda dalawang player sila eh. Pero hindi. Si Anna Muzychuk po, no? Ito pa ang, ang nakakapansin dito sa pa-tournament ng Norway Women, no? Ang nag-champion po si Anna Muzychuk, no? Siya lang po ang undefeated pagdating sa classical chess.
Ang mga sa part ng mga kalalakihan, lahat po sila nakatikim ho ng talo. No? Nakatikim sila ng talo ng mga class sa classical. Pero sa babae, the one and only, si Anna Muzychuk ng Ukraine, ano po, hindi ho siya natalo sa classical. Yan yung kakaibang information dito sa Norway Chess twenty twenty-five. So, ang mapansin natin dito mga koys, yung changes pagdating sa prices. Nilevel nila, nilakihan talaga nila ang premyo pagdating sa babae. At syempre, another information po, itong si Anna Muzychuk ay undefeated pagdating sa classical. Malakas na player. Ah, kasi hindi ho lumusot si world champion na babae, si Ju Wenjun eh. Hindi siya nag-champion sa Norway Chess twenty twenty-five. So, yan po ang mga detalye dyan na dapat natin mapansin dito sa Norway Chess. Anim po sila na player na mga babae, kagaya din sa lalaki. Ngayon, ang format mga koys, kung ano ang format po sa mga kababaihan, ganun din po sa mga kalalakihan. Ano? Ang format po niyan, classical po ang laro, no? Classical sila. Pag nagtabla po sila mga koys, papasok sila sa Armageddon na rapid. Papasok. Kaya itong sinasabi ko before na mayroong uh, mga changes, mga innovation ginawa ang Norway. Kaya maganda pag-usapan, detalyehin sa podcast itong Norway Chess twenty twenty-five. Sa Norway Chess, kung ikukumpara sa ibang mga pa-tournament po, no mga koys, kung ikukumpara sa ibang tournament, classical lang hanggang sa matapos ang uh, tournament all throughout. Kung sino po yung uh, leading, di siya ang champion. Tapos gagamitan ng tie breaks. Wala nang, uh, wala nang paglalaban. Tapos na ang tournament. Ganon kasimple lang po ang karamihan, ang karaniwang pa-tournament. Pero itong Norway Chess twenty twenty-five mga koys, iba ito. Bakit? Kasi pag draw kayo sa classical, antimano magbabakbakan kayo sa Armageddon. Kung tawagin kasi Armageddon mga koys, pagtabla. Ginagamit yan para meron talagang mananalo. Hindi po pwedeng walang mananalo kasi sa mga sa for, for so many years po mga koys, ang mga malalakas na player laging nagtatabla, natatapos ang tournament, puro tabla. Kaya pinasok yang Armageddon. Dito sa Norway Chess twenty twenty-five mga koys, nag-Armageddon. No? Mga koys, nag-Armageddon po sila. Pagkatapos ng classical, mauwi sa Armageddon. Sa black ho, mas mababa ang time ng, ng clock ng player, black player. Palagay natin seven minutes, ten minutes naman si white. Pero ang kailangan lang ni, ni black ay draw para siya manalo.
Ang black naman o ang puti, mas twin siya. Kasi mas mahaba ho oras niya eh. Pero kailangan manalo siya para manalo siya. Ganun po yun eh. Sa black kasi, madro lang, ah, panalo ang black. Pag madro, talo ang white. So, yung Armageddon, nagkakaroon talaga ng result na panalo or talo. Yan ho ang ginamit dyan sa klasika, sa Norway chess. May classical at may Armageddon. Ayan. Yan yung mga innovation na maaaring gayahin ng iba. Maganda naman siya talaga kung tutuusin. Maaari namang ang iba ayaw. Kasi sa Norway chess, may kasabay babae at lalaki yan eh, no? Ah, ang isa pang nakakapansin dito mga koys, eh, kung biglang, biglang tingin mga koys ha, lumalabas parang nagtipid ang Norway chess, ano? Kasi anim na player lang instead, instead of uh, most of the time, ten players po yan na naglalaro. Ah, ten players po yan naglalaro. Karamihan no, sa mga super tournament, ten players. At kinukuha dyan mga world top ten, no? Mga kinukuha dyan sa mga tournament, mga super tournament po ang ginagawa. So pagdating dito sa Norway, anim na player lang sa babae, anim na players din po sa lalaki. So parang sa biglang tingin, nagtipid sila, no? Wala yung apat na players. So, siyempre, no, may mga professional fee yan eh. May appearance fee yan eh. <laughs> Kumbaga nga, sabi nga ng iba dyan, mas malaki pa nga sometimes yung uh, appearance fee ni Magnus Carlsen kaysa sa papremyo. <laughs> Yan yung mga ano dyan eh, mga usapan dyan. Kapag world top ten ka, world top twenty, meron kang presyo sa ulo. Ha? Pupunta ka pa lang, mag-a-appear ka pa lang sa tournament, bayad ka na. No? Ang tawag dyan yung appearance fee. Meron din dyan, i-accept mo lang yung tournament. No? Halimbawa, Magnus Carlsen, i-accept mo pa lang yung tournament, may bayad na yun. No? May bayad na po yun. Eh, in-accept mo, eh, nag-appear ka pa. Oh. Plus hotel accommodation, et cetera. So, hindi natin masyadong ididetalye dyan. Ang gusto ko lang mapansin, eh yung napapansin din ng karamihan, baka nagtipid ang Norway. No? Kasi anim lang. Pero hindi mga koys, hindi sila nagtipid. Kasi nga, uh, anim na player sila, babae, lalaki, no? Pinagsabay. Bihira ho makakita ng ganyan tour, super tournament na pinagsabay tapos parehas pa ang, ang uh, premyo, no? Halos parehas ang premyo, no? Uh, yan ho ang mga innovation na ginawa sa Norway chess, mga koys. So, balik ho tayo sa ating usapan dun sa mga kababaihan. Si Anna Muzychuk ang nag-champion, undefeated siya sa classical, hindi ho nag-champion. Ang kasalukuyang champion na si Ju Wenjun ng China. No? Dalawang Chinese, dalawang Indian, No? Isang uh, Ukrainian at isang Spaniard, no? Taga-Spain. Anim silang naglaro. At ang nag-champion, ulitin natin <laughs> uli, si Anna Muzychuk. Siya po ang tinanghal na twenty twenty-five Norway Chess Champion. So yan lang po ang mga <laughs> ang mga pwede natin pag-usapan dito sa mga kababaihan, no? Masyadong uh, very uh, simple at walang mga drama pagdating sa kababaihan. Pagdating sa mga kalalakihan, mga koys, may mga <laughs> drama dito. <laughs> Alam ko doon sa mga nakasubaybay, alam nila yung sinasabi ko eh. Pero syempre, ito po ay podcast, mapapakinggan sa Spotify at mapapanood sa YouTube channel at sa aking Facebook. Eh, syempre, ito po ay magandang pag-usapan in details, ano? In, para po, syempre, makarelate yung iba na hindi pa naman na, walang time na makapanood, kundi uh, mag-tune in lang sa Spotify, no? Kahit nagda-drive siya, may papakikinggan siya. At ma lumipas man ang maraming taon, babalikan niya lang. Ano ba nangyari dun sa Norway uh, Chess twenty twenty-five? Ah, balikan natin, punta natin yung Pinoy po, Pinoy Chess Podcast. <laughs> At mapapakinggan ang mga detalye dito sa Norway Chess twenty twenty-five. Okay, doon na po tayo sa mga kalalakihan. Siyempre, sino ba ang nag-champion sa Norway Chess? Walang iba kundi si uh, Super Grandmaster Magnus Carlsen ng Norway. Ito ho ay pang pitong title niya na po mga koys. Para po sa mga hindi pa nakakaalam. Pang pitong title niya na po itong uh, Norway Chess twenty twenty-five. At alam niyo ba mga koys, ha? Sino-sino ba yung mga naglaro ditong mga, mga kalalakihan? Ha? Ulitin natin. Dalawang Americans, yun. Dalawang Indians uli mga koys. <laughs> Kumbaga doon sa babae, pinalitan lang yung China. Pinalitan ng Amerika. Kasi American, dalawang player ng Amerika, dalawang player ng India, isang Norwegian, si, yun nga, yung nag-champion, no? At isang Chinese, si, si Wei Yi. Although si Wei Yi ho, nasa top ten pa din po siya. So talagang Super Grandmaster for me this year, ito ang the strongest super tournament, no, ever. Ha? Sa buong uh, sa, sa sa taon na to ha, kasi yung world top five, ha, top one, top two hanggang five naglaro po sila. Ayan po si Magnus Carlsen, si uh, Hikaru Nakamura, si Fabiano Caruana, si uh, si Erigaisi at si Gukesh, Ha? At si Wei Yi. So, anim ho sila naglaban-laban dito sa Norway Chess twenty twenty-five. At ang nag-champion, walang iba kundi si Magnus, si Magnus Carlsen. At anong naman ang mga nakapaloob, mga drama, mga intense story dito sa <laughs> Norway Chess twenty twenty-five? Alam nyo mga koys, no? Naalala nyo po ba yung World Championship ni Ding Liren at ni Gukesh, yung last round? Oh, oh, last round, sabihin natin last round, no? Yun ho ang nagpanalo kay Gukesh. Di ba kung maalala po natin yan mga koys, yung laro ni Ding Liren tsaka ni Gukesh, no? Dead, it's a dead draw. It's a dead draw. Talagang kahit saan mo tingnan, draw ang uh, position. Pero mga koys, ha, nagkamali si Ding Liren, kaya nag-champion si Gukesh. Ang nangyari ho dito sa Norway Chess, no? Panalong-panalo na si Magnus Carlsen. Na-blunder si Magnus Carlsen. Si Gukesh ho ang kalaban niya, na-blunder. Talaga namang blunder issues, no? Alam niyo mga koys, isa sa mga malakas, isa sa kakaibang katangian ni World Mag, uh, ni World Champion, dating World Champion Magnus Carlsen, no? Ang sabi ng mga expert, kaya ho siya mahirap i-dethrone. Kaya mahirap talunin si Magnus Carlsen. Ano ang isang katangian niya na halos wala sa iba? Sabi nila, mahirap magkamali si Magnus Carlsen. Hindi siya nagkakamali. Kumbaga, almost computerized, oh, almost engine move ang kanyang mga tiradings. Hindi ho nagkakamali si Magnus Carlsen, no? Kung nagkakamali man, siyempre sabihin natin, masyado naman uh, extreme yung hindi nagkakamali. Kumbaga by percentage, napakataas ng percentage ni Magnus Carlsen sa accuracy, no? Ang taas ng kanyang accuracy at napakababa ng kanyang porsyento na magkamali. Pero mga koys, nung nakalaban ni Magnus Carlsen si Gukesh, grabe ang pagkakamali ni Magnus Carlsen. Alam mo, anong nangyari mga koys? Nang dahil doon, masyadong intense, masyadong emotional, no? Kasi gustong talunin ni Magnus Carlsen twice kasi natalo na si Gukesh sa classical sa una eh. Gusto niyang dalawahan si Gukesh. Nakabawi lang si Gukesh eh. Pero by blunder. Kaya nga umamin si Gukesh eh. Sabi niya, ninety-nine times out of one hundred times, talo ako sa laro na yon. So, umamin naman siya talaga. Talang-talo siya pero na-blunder si Magnus. Bakit kaya ang ganun mga koys? May orasyon kaya si Gukesh? <laughs> Kung paano niya uh, inorasyonan si Ding Liren, dating world champion, ganun din kaya ang ginawa niya kay Magnus Carlsen. Yan, yan yung mga pumapasok sa mga, <laughs> mga ordinaryong nanonood at sumusubaybay. Bakit ganun si Gukesh? Napakaswerte niya. Si Gukesh hindi nagkakamali ng kagaya ng pagkakamali ni Ding Liren, no? At ni uh, dating world champion Magnus Carlsen.
At dahil gustong patunayan ni Magnus Carlsen na kaya niyang talunin ang mga bata, na mas bata sa kanya, gusto niyang talunin si Gukesh dalawang beses sa Norway, pero na-blunder siya. At dahil doon sa intense, wow, si Magnus Carlsen po ay nagdabog. Talagang hinampas ang lamesa, nagtaasan, nag-anuhan yung mga pyesa. Kung tutusin, bawal po yun. Sabi ng arbiter ng FIDE, bawal yung ganon. Pwede nga bigyan ng penalty si Magnus Carlsen. Pero dahil nga sa intense at sa emotional na nararamdaman ng isang chess player, akala nyo simple lang na nakatingin sa board, hindi. Ang tindi ng intense, ang tindi ng emotion, ang dami kasing uh, calculation yan sa loob ng utak ng isang chess player. Lalo na po ang world champion dati at world number one. Kaya nung na-blunder siya, talagang nagdabog, sinapak o sinuntok <laughs> sa lamesa. Natalo si Magnus Carlsen. Yan yung mga drama, no mga koys? Yan yung mga drama na nangyari, no? Kaya, ang nangyari dito sa na Norway Chess twenty twenty-five, meron din po tayong dapat mapansin dito, koys. Alam nyo kung sino ang hari. <laughs> Ang hari ng Armageddon, mga koys. May alam ho ba kayo? Pero bago natin puntahan yan, ha? Ganito pala ang point system, nakalimutan kong banggitin sa mga kababaihan. Pero the same pa rin naman po pagdating sa kalalakihan. Ang point system pala dito ginamit na sa Norway po, three points kapag nanalo ka sa classical time control. Pagtalo zero, pag draw, ano po, a half. Pero kapag nanalo ka sa Armageddon, bibigyan ka ng one point. Yan. Kaya medyo ano to, medyo maganda rin yung mga innovation ginawa sa Norway Chess twenty twenty-five. At ang hari ng Armageddon, mga koys, meron ho ba kayong idea? <laughs> ah, may idea ho ba kayo, mga koys? Sino ang hari ng Armageddon? Walang iba kundi ang Chinese number one, si Wei Yi. Yung sinasabi po natin na world top five, uh, top one, top two hanggang top five, lahat yan tinalo niya sa Armageddon. <laughs> Nakatikim ho yan ng mga talo kay Wei Yi. Siya ho ang pinakamaraming panalo sa Armageddon, si Wei Yi. Kaya nga hari na siya ng Armageddon eh. Napakahusay ni Wei Yi pagdating sa rapid, sa blitz. Ay, hindi pala blitz, rapid yung oras nila eh, na Armageddon. Nagiging blitz lang siya actually kasi mas mababa sa ten minutes kasi ang umpisa ng rapid eh, ten minutes pataas. Eh sometimes, uh, pagdating sa Armageddon kasi mga koys, ganito ha, para din ho sa kaalaman po ng iba. Um, nagbibid ho yan ng oras. Nagbibidding yung dalawang player kung anong ilang oras ang ibibigay. So kaya nangyari, rapid ang dating, nababawasan yung ten minutes, minsan nine minutes versus six minutes, eight minutes versus seven minutes. So nagbibid yung dalawang player kung sinong magbablock o sino magpuputi.
Kaya nauwi sa blitz. Instead of Armageddon sa ten minutes pwede. Eh? So, ang mapansin natin ito mga koys, si Ji Wei Yi po ay hari ng Armageddon. Yan ho ang mga nakapaloob na mga drama dyan sa Norway Chess twenty twenty-five. At ang nag-champion po dyan ay si uh, Magnus Carlsen. No? Pangalawa po dyan si uh, Fabiano Caruana. Sa huling laban ni Magnus Carlsen sa last round si Erigaisi, nagtabla sila. Pero tinalo naman siya pagdating sa Armageddon. Kaya ang swerte ni Magnus dahil si Gukesh ho ay tinalo naman sa last round ni Fabiano Caruana. Kasi kung nag-draw lang yon, no? Nag-draw at nanalo sa Armageddon si Gukesh, ano po? Panalo si Gukesh. Kasi zero point five lang po ang lamang ni Magnus Carlsen kay Gukesh. Eh kaso natalo si Gukesh, yung world champion natin ngayon sa, uh, sa twenty, uh, ngayong uh, uh, siya ho ang world champion, si Gukesh. Yan lang po mga koys, ano? Sana ho, wag ho kayo makalimot na sumubaybay sa Spotify at manood sa YouTube channel at sa Facebook. Paki-subscribe naman mga koys. Tulungan nyo naman itong ating Chess Pod, Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unang chess podcast sa Pilipinas. Paki-like na rin po at sana mag-comment kayo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat.